Hi guys, welcome back to my channel. So after ng photoshoot namin, dito kami magmerienda sa downtown pa rin ng Zamboanga. So nagpicture kami dun sa iconic uh, street dito sa downtown, ang Barcelona Street. Yan guys, so abangan nyo yung mga pictures namin kasama si Ray.
Bamboo yan. Binondo. Favorite ko. Ay ka? Maganda ito sa low light. Ano dito? Bumili ka na ng ano mo, SIM card. Ano yun? Memory card.
Wala pa sir. Battery pa lang binili ko. Mahal ng battery.
Ah, bumili. Bumili ka na battery?
one seventy-four isa, rechargeable.
Ah, okay na yun. Ngayon pag-charge, meron ka na.
Bumili din ako. Shopping. Yan sir, ilang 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 times ang zoom niya?
Ano yan? Sa lens niya, depende.
Ah, ito sir, grabe ang
Ito, ito prime lens to. Walang, walang zoom.
And abangan nyo guys ang ating photoshoot dito sa downtown.
Yung isang lens, pwede.
And i-upload ko rin ito sa N S Films and N S Channel.
Masira.
So yun guys, don't forget to follow N S Channel and N S Films.